Ay, na, narito yung taon. Ay, matibay oh. Sasabihin ko ta. Trabaho rin ano.
Ay, dito pala yan. Meron, meron palang number na dito, ano?
Yung dito.
Ay, dito raw yan. Dito po ang number.
Ito yung spaghetti namin na kinain bago kami umalis.
Galing sa gate na.
First time ko makasakay dito.
Oo. Oo. Galing silang Save More.
This videos, andito kami sa may pastry at kasama namin si Kuya Boy, tapos yung may-ari ng kotse na si Ladi. At kami ngayon ay ihatid sa Macabling.
Hahatid mo ay madali mo pa ron ha?
At syempre, masayang masaya kami at itong mga anak ko, first time nila makasakay sa kotse.
Naka, nakasakay daw. Eh,
Kotse!
At sa lahat ng mga kapanood ng aking YouTube channel, Cerdon Vlog T V, uh, please subscribe, like, at share ng video ito.
napasaway.
Ayan, nakasakay na sa kotse kami. Ha. Papunta na kami ng Macabling, Santa Rosa, Laguna.
Makabling. Komboy, dalawang awas namin.
Ayan. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong isda na kulay dilaw at pink at violet at yellow at black piece. Ayan. Ayan ang kanilang aquarium. Napakalinis. Ah, ito yung isdang tuwan-tuwa yung mga anak ko dahil butlog daw yung mata. Ayan. Napakaganda ng loob ng aquarium nila. Oh, tapos ito naman yung isdang kakaiba ang kulay, hindi ko maintindihan. Napaka-cute. Ayan, green na isda. Ayan. Napakaganda pala. May gold piece. May pink. Ayan, yellow. May violet. Ayan. Kinuhaan ko ng video kasi natutuwa ako. Tulad nito, ang cute naman ng isdang ito. Bilog na bilog ang kanyang mata. Ayan. Sobrang bilog ang mata. Nipis. Ayan. Sa lahat ng mga na makakapanood ng aking YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like ng video, at mag-share ng aking video. Ayan, tuwan-tuwa ang mga isdang yan. Habang kinukunan ko ng video, alam siguro niya na siya kinukunan ko ng video dahil sinusundan niya ang aking camera ng cellphone. Ayan, oh, tuwan-tuwang naglalangoy. Marami silang pagkain sa loob, kaya matataba sila. Ayan, thank you, thank you for watching sa lahat ng mga nakapanood ng aking YouTube channel, Cerdon Vlog T V.